Magandang hapon po dito sa kubo. Ngayon gabi, mag-iihaw tayo ng hito. Paborito ni Jax at paborito ko din. Kaya inaayos ko lang itong uling tapos mag-ihaw tayo ng hito. Apat ang hito natin at tamang-tama, tag-isa tayo. <laughs>
Wala ta kasya.
Hindi kasya.
Oh, pinahaba mo na lang. Saglit lang.
Ayan. <laughs> Sobrang mabango ang uling dito sa probinsya. Iba talaga. Pwede na natin i-flip itong isang hito. Oh, ayan na.
Hindi mainit?
Hindi masyado dito sa buntot. Okay lang.
Uh-huh.
Pero yung isa nagdikit konti.
Nagkuha ko ng pang ano, saglit lang. Oh, okay.
Ayan na. Mainit siguro masyado dito sa gitna. Ayan.
Ayan.
Uh, masarap yan. Habang iniihaw ko ang hito, gumagawa si Jess ng sausawan. May kamatis, ka kalamansi.
Kalamansi.
Uh, oh, may sili pa ah.
Sili.
Uh, masarap yan.
Grill tayo ng okra.
Ano? Okra. Uh, nagimas. Ito ang ating hito update. Binaliktad ko na lahat. Natanggal konting balat pero okay lang yan.
Ano nga, Becca, kamusta?
Malapit na. Yan o, tignan mo.
Wow!
Ang sarap, ang bango no.
Mm.
Yan, luto na ang ating hito. Perfectly cooked. Oh!
Wow, crispy.
<laughs> Ay, super excited ako. Ito medyo sunog, pero okay lang yan. Gusto ko yung lasa ng charred. Apat na hito, luto na. Mabilis lang maluto itong okra. Oh, di ba? Sarap yan isawsaw sa sawsawan mo din, no?
Mm-hmm.
Luto na itong okra sa gitna. Oh, ang bango, grabe. Ilalagay ko yung mga sa gilid dito sa gitna para maluto din. Ang ating hapunan ngayon, meron tayong hito, okra, sawsawan, at syempre kanin. Kain tayo! Ayun oh, nagkakamay yung dalawa.
Sarap.
<laughs> Yummy!
Yummy!
<laughs> Two thumbs up pa. Jax boy, paborito mo ang hito na.
Opo.
Kamusta ang hito ni Daddy?
Sarap.
Masarap.
Masarap, buti na lang.
Pag tapos ako.
Mommy,
Wow!
yummy.
Opo.
Masarap.
So
Fresh na fresh.
Mm-hmm.
Kamatis. Oh, ang sarap. Ayan o, may sili pa. Naubusan pala kami ng sibuyas, sayang. <laughs> Mm.
May mas?
Well, nag-imas. Oh. Itong okra, the best. Mm.
Masarap. Mm-hmm.
Sobrang masarap. Mm. Ano ba yan? Ang sarap ng hapunan natin, no?
Solve ang dinner. <laughs>
<laughs> At mura lang to, no?
Mm-hmm.
Mm. The best. Isa talaga sa pinakapaborito kong hapunan ito. You know, subo na may hito, kamatis. Mm. <laughs> Ang sarap.
Gawa ka na ng hito fish pan mo.
Pwede, no?
<laughs>
Benta na lang yung ihaw na hito ni Kuya Jake.